Lumalabas doon sa Malacanang na ano, gusto mo rin talaga, pati si Liza, pati kayo ni Romualdez. Kayong tatlo, pamilya, what is the purpose of this uh, People's Initiative to amend the Constitution? Alam mo, ang totoo lang, gusto lang rin ninyo mapahaba yung panahon ninyo sa Malacanang. And just what I said yesterday, itong mahirap sa politiko ng mga Pilipino, once they are elected, karamihan, except for a few, siguro wala, ang isipin, pag nakaupo na, kung papaano gagawin na para sila tumagal sa pwesto. Your father and ikaw, walang, hindi talaga nagkaiba. At sumusunod ka talaga. And I said that if you continue, if you do not stop this nonsense, you will go out of Malacanang the way exactly when it happened during your father's time. Maniwala ka sa akin. Huwag ka mag-asa niyang sa military na sa iyo yan. Hindi sa iyo yan. Pagdating sa panahon magkagulo, they have to intervene because there will be bloodshed. And of course, we have to keep order in this country. Pero ikaw ang nag-umpisa sa nagulo, hindi kami. Eh, ang inyo lang naman is to is side by side presidential, Republican presidential type of government, eh, i-immerse niyo. Tapos, existing yung mga officers. So, ang speaker, si Romualdez, he becomes the prime minister. Ikaw, gawain ka ng ceremonial president. O, tapos, after a few years, kung hinog na yung anak mo, gusto mo nang ipasok na naman. Yan ang nakaproblema, ma'am. Huwag ninyong gawain yan. Ferdinand Marcos, huwag mong gawain yan kay pumalpak kayo dahil dyan.
Milagro na lang na binigyan kayo ng pagkakataon ng Panginoong Diyos na maupo lang naman sana ng madaling panahon and to redeem your name. You are not doing anything to redeem your name. You are there, nagkakalat ka, and maybe suffer the same fate. Hindi mo talaga madala. Maniwala ka. Take it from me. Kaibigan tayo. Mister President, ang amin lang naman sana, sinabi ko naman sa inyo, you know, si Liza, ikaw, pati si Romualdez. Ang politika ng Pilipinas, kayo lang ba? Did you consult the people? Nag, nag, ano, nag-conduct ba kayo ng public hearing itong mga congressional district? Sound off kung anong gusto ng tao. Wala eh. Basta pagdating noong decided na mayroon ng ang pera sa Congress, walang limit yan. Kung magpa-imprenta bukas ang si Romualdez ng isang truck na pera, he does, care, he does not care about how the value of the peso would go. If it is, there's enough reserve to prop up the yung papel na pera. Hindi, hindi maganda eh. Nandiyan yan sila sa kanila. Ano? Kayong tatlo, you, you decide to shift to a parliamentary. Kasi ito namang itong Congress, binibili naman nila, pumapayag naman ang mga. Well, of course, except sila, sila Bolong, yung taga Davao, sila Ungab, hindi talaga pumayag yun. So, yun lang ang sentimento ko.